So mayong buntag sa yung mga mansur no? Uh, happy 400k followers uh, Wadyo ko nag-expect na maabot sa yung ani kada ko ang akong followers no? uh, Unang una nagpasalamat ko sa gino ko uh, Ikaduha sa inyong mga solid, solid supporters na mga mansur uh, Dili mo ako kabalo sa inyong ha Pero ang pagpasalamat ng gino ibalo sa inyo no? Uh, sa karon katong nag-comment o nag-message sa ko nga wala daw na ako na pauto kong balay unahon daw na ako kong pamilya kaysa sa laing tao ng mutabang ko ako daw bata kong pundar kay successful vlogger daw ko uh, sa klaro mga istorya mga ma'am sir sa ako araw prinsipyo ha uh, mas yun na pupundar tas kaytas an, kaysa sa deres ibabaw sa kalibutan kaya ang tanan diri ibabaw sa kalibutan nga atong napundar ayo uh, malabay ra na mawala rin na pero once nga nakapundar ka dito sa an ah, dako kay kag basin sa ono no amo na gyud mo na ko sir na kunting ko na ko sa akong naabot sa akong pamilya mga ah, ah, kaon taon nang nisi sa kadlaw katulog okay na ah, abot sa mga ng panahon ni gitugot sa Ginoo nga mapaotro na, na ko no? ang akong no pero sa karon ang priority na at ah, tapos yung tao nga Aning, tabangan. Sa anak tabangan sakit man sa tungduhan kita tagtaw ng imong anak yang anak ka pait kinabuhi no unay gingon na nga, mas priority na to sila kaysa sa atong kaugalingon kay kita kabalo ta sa atong kaugalingon nga sa matag adlaw mga kaunta pero sa ilaha uh, pait kay na sa ilaha nga halos dili na sila ka kauno uh, na uban na mga kumpaon mga duma uh, mga gulay gulayon yun gulay, eh, kapalit bugas so kana na ako na, nakita sa dalan siyempre ako nga nagtanaw masakitan po ko kay biha uh, ako magigitan no? uh, muna ay gihingon ako mga ma'am sir na sa atong ginabuhat sa isig no? ang ginoong nalay bahala o naglantaw sa ato ang buhat kami kalibutan na uh, kani akong balay mga ma'am sir ginaangiran eh pero kung tingin na nagpuyo diri ah. Hanap uh, motor nga akong bariyan matagbuan. Pero kaluhoy sa ginoo, wala man po ko pasagde. Uh, Pasing may kalayaan ko po po na makapokot po nung kusakong balay. Pero sa karon dili il sa dyan na na po Lison man dyan po kayo mga ma'am sir nga nagbutag kong Gcash no. kadili dili balikon ang mga tao nga ako nasyo tagbidyo. Kay simple dili kung gusto nga ingnon ko sa akong ingnon ko sa nahatagan nga akong gi bulo sa kwarta klaro nga istorya mam sir og unsa ini ngatag mao kuno ang paabot mo nang kalipay ko na po nga akong mabalikan ang mga tawo nga akong nabidyohan kay ang purpose akong pagbidyo mga mam sir nga napay tawo nga malulumo nga kasintasi nga mohatag sa ila ano mo nay sir nga ako bisig mun ani ra ko nagyabong koy pangandoy sa akong pamilya pero sige lang muna igingon na ato lang bulaton dili, dili, ngay, maki, dili sa, ta angay magdali dili ta angay dili ta angay makigupod sa sa uban vlogger nga na ay naabot sa ilang kaugalingon kay natay sa atong kinabuhi natay step by step basin dai mo abot panahon dili ko angay masuya sa uban nga nay pundar yun na ang balay yuta sa balay dia ah, sa kinan pero ako ko na kung unsay saya na unsay ako unsay karon kung unsa akong barugan Uh, nagpasalamat lang ko sa Ginoo nga tagaan akong pamilya ug mayong panlawas uh, taas ang kinabuhi labi na akong ginikanan akong lula no uh, kay akong mga igsoon kay uh, kalipay na nga uh, moabot ang panahon uh, na naapa sila sa akong pag pundar uh, mo na nga uh, Ginoo ang sibala sa tong kumayo uh, kita kaning mga nanti nga naanti atong nadawat sa kalibutan o bawala ta dili ta na madala ah, lagi akong ta kung sa'yo maabot sa itong kagalingon wala nang hindi mo na po nga wadyo ko nag-expect sa akong kinabuhi karon ang maabot ang ingon ani nga blessing sa ko ang maibot abot maabot ingon ani kada ko akong followers ah, salamat yung kaysa nagpalo no nag-like nag-share sa akong mga video Hata kong og kong sabang sa mga taong kabangunon. Ma'am sir, kabalo na mo, sa mo. Mo uh, na i na nakabalo ang ginoo sa inyo ipang hatag, no? Salamat ka sa inyo, mga ma'am sir. Happy 400k followers. Uh, kung wala mo, wala pong puto rin sa ako ang gitindugan karon. Ibigong na usapod mo nga nakatabang sa mga tao nga minahala ng tabang. Ah, malipay na po nga magshare share mo like sa mga video. No? Mag-comment. Ah, na po kayo mo nga na ako replyan yung comment kay na violation na dyan ng Facebook mga ma'am sir. Uh, ah, karoon na violation dyan Pero sige lang, managingon na pagsaway rin kay tasaan sa ginoo. Managingon na doon sa mga bot sa itong kinabuhi. Dinitaan ay mag-give up. Kaya gitagaan, gitagpagsaway sa ginoo ay buot pa sa ato nang kaya nun Bilik ka tagaag sa gino bilik na to makaya kita lang yun ang tao nga mo pero sa klaro nga istorya once nga magampo ka kinasingkasing na to pagampo maabot na yun ang panahon nga sa gino ang mga gihingon nga ang mga tao nga ang gusto nila ang pagampo nga karon sila magampo nga matuman dahil sunod at sa sunubuan na dili na mayo magsaga kang pagampo no kaya ginoon, naglantaw na sa mga kinasinta sa pagampo. Uh, shout out na ko sa mga taga-gawas dyan. No? Uh, saludo ko sa inyo mga minister. kila na kong ingon Saludo ko sa inyo. Ha? Uh, Kaya gibuhat ninyo ang tanan para sa inyong pamilya. No? Ang kamingaw. Uh, God bless sa inyo ang tanan mga ma'am sir. Uh, Bilhin magdugay. Uh, happy 400k followers. Inawak buntan akong mas matambok pa. <laughs> Malipayon ako. na naamo sa akong kiliran kung sa ako ang nagsuporta ah, God bless you all mukhaon sa o kay Murag busla na <laughs> thank you